Samantala, humarap na si Camarines Norte Governor Edgardo Tallado ilang araw matapos pumutok ang issue tungkol sa paglayas ng kanyang asawa at paglabas ng ilang maselang video at litrato ng gobernador. Humingi siya ng kapatawaran sa mga taga Camarines Norte dahil nadamay pa ang kanilang probinsya sa iskandalong ito. Humingi rin siya ng tawad sa kanyang misis na si Josie at sa kanilang buong pamilya, maging sa pamilya ng babaeng umano'y kasama niya sa kumakalat na malaswang video at litrato. Nagpasaring din siya sa umano'y kalaban niya sa politika na patuloy ang pagkakalat ng mga litrato at video na tigilan na ito. Ayon pa sa gobernador, mas pag-iigihan niya ang trabaho at mas magiging malapit sa Diyos. Hiling din niya ay sana magkaayos na sila ng kanyang buong pamilya. Maalalang lumantad nung nakaraang linggo ang misis ni Governor Tallado para aminin hindi siya dinukot, kundi kusa siyang lumayas sa kanila. May banta raw kasi sa kanyang seguridad at dahil na rin sa pambababae ng gobernador.
Sa akin po kasi, mahalaga sa akin ng pamilya. Gusto ko pong mabuo ang aking pamilya. Kung ako po ay nagkamali, tao lang po ako. Tao lang po ako. Ito po ay sana unawain natin lahat. Doon po sa mga kalaban ko sa politika, tigilan na po ninyo yung pagkakalat ng mga pinopost niyo po sa Facebook o ano man. Dahil napakalaswa po niyan. Walang kinalalaman po sa trabaho ko po yan.